Good morning, mga kabulgar. Muli magbigay na naman ako ng opinion doon sa mga sinasabi ni Senator Ping Lacson, no? Sa mga investigasyon nila, no? Sa aking palagay ho, wala ho talagang patutunguhan ang investigasyon na ginagawa niya ngayon kasama na itong mga kongresista. Dahil isa lang ho sila ng patutunguhan doon sa paglihis ng tunay na isyu o kawalan ng totoong resulta, no, sa nangyayaring napakalaking korupsyon at grabeng korupsyon sa ating bansa ngayon. Mga kabulgar, simula nung magkaroon ng hearing si Senator Marcoleta, hindi ho yan uma-attend si Ping Lacson sa hearing ng Blue Ribbon. Nagkaroon po siya ng sarili niyang privilege speech, no? At doon sa mga privilege speech niya ay nag-show up siya ng mga video at may pinangalanan siya or may mga binabanggit siyang mga congressmen. At ilan hong mga congressmen ho yon? 67 na congressmen po ang kanyang mga binanggit. Sa kasagsagan po yan ng pag-iimbestiga nila Senator Marcoleta. Nung tuloy-tuloy na po ang investigasyon ni Marcoleta, dahil sa aking pananaw, sumasabay din po ang Congress, no, sa pag-iimbestiga. Pero ang hindi nila alam na si Marcoleta ay si Senator Marcoleta ay mayroon ng mga nakikita na mga resource na karapat-dapat na doon papunta at matukoy, matumbok kung sino ang nasa likod ng matinding korupsyon sa ating bansa. At yun na nga, mga kabulgar, dumating na ang time sa kanilang ilang hearing sa Senado, nagbunga na rin sa wakas ang lahat ng mga effort ni Senator Marcoleta kasama ng mga iba pa, lalo na si Senator Jinggoy Estrada. At yun nga, mga kabulgar, nung nagsalita na itong mga Discaya ay binanggit din ulit ng mga Discaya kung sino-sino ang mga congressman na pinangalanan pa ng mga Discaya. At doon nagkaroon ng susi ng malawak na pananaw lalo itong Blue Ribbon Chair na si Senator Marcoleta. At nung makita iyon, narinig iyon ng mga congressman, ayun na, binalasan nila ng biglaan ang mga pangyayari, no? At yun na nga, ng August na yon, September 8, no, bigla-bigla na lang pinalitan si Senator Marcoleta at si Chiz Escudero. Ang bilis po ng pangyayari dahil nga po sa mayroon ng taong pinangalanan ng dalawang malalaking mahaba ang nguso at malalaking isda, no? Sila Congressman Zaldy Co at si Speaker Romualdez. Agad-agad doon noon, habang nagsisesyon sila sa Senate, ay nagpaalam itong si Risa Hontiveros na pupunta lamang saglit sa taas at meron siyang importanteng pupuntahan doon. Pero babalik din lamang siya pagkatapos ng mga ilang minuto or oras na sinabi pa nga niya mga alauna siguro makakabalik na siya dahil sana nga daw maabutan pa niya ang source dahil meron pa rin siya namang mga gustong itatanong. Yun na nga pala ay nabubuo na yung botohan doon sa kabila. At yun nga, pagkatapos na pagkatapos noon ay kanila nang dineklara na ang Blue Ribbon Chair ay si Ping Lacson at ang Senate President ay si Tito Sotto. At ang bilis po ng kanilang ginawang aksyon na yon. At inamin naman ni Tito Sotto na tinawagan siya ni Speaker Romualdez. Nakikita nyo mga kabulgar, isang tawag lang sa kanya ng Speaker Romualdez na kung tutuusin, tinatawag ho yan na mababang kapulungan. At ang mataas na kapulungan ay ang Senado. Pero ano ho ang nangyayari? Para lamang siyang uto-uto para sa akin, no? Isang tawag lang nanginginig pa si Tito Sotto, no? At yun na nga, kanilang binalasa dahil sa mga nakikita kung saan na patutungo ang investigasyon ni Marcoleta. At yun nga po mga kabulgar, mayroon pong mga video na aking napanood sa ibang mga capable source at mga vlogger na nakipag-usap nga pala itong si Tito Sotto doon sa kay PBBM, no? At yun na nga, nakita ko sa video ang kanilang pag-uusap. Pagkatapos noon, ayun na, napagdesisyonan na nila sa kanilang botohan na alisin na agad si Chiz Escudero at saka si Senator Marcoleta. At yun nga mga kabulgar, nung inalis nila, ang nakikita ko ngayon, saan na patutungo ang kanilang investigasyon.
ni Senator Marcoleta. Ang gusto nilang mangyari ay maitwist or mailihis ang tunay na isyu, katulad na nga ngayon sa nangyayari ngayon. Si Senator Ping Lacson, simula nung nag-privilege speech siya hanggang sa ngayon, wala pa akong naririnig na investigasyon niya sa isyu at privilege speech niya na isiniwalat niya ang 67 congressmen. Ang ginagawa niya ngayon, dinudugtungan niya na nga lang yung sinimulan ni Marcoleta, hindi pa niya magawa. Binabago pa niya at nililihis pa niya yung tunay na isyu. Ano ba yun mga kabulgar? Yung tunay na isyu, dapat ipatawag mo yung mga congressmen na sangkot na sinasabi mo sa iyong privilege speech. At ayon din sa investigasyon ni Senator Marcoleta, yung mga congressmen na pinangalanan din ni Discaya ay dapat unti-untiin nyo nang isa-isahin nyo nang ipapatawag para ho maunawaan at makita talaga ng taong bayan. Hindi ho yung itinatago ninyo ang baho. Ano ho ang ginagawa nila? Itinatago ho nila yung baho eh. No? Tinatakpan ho nila. Sa akin naman, wala ho naman tayo talagang makukuha po talagang tunay na result sa kanilang investigasyon dahil nga ho, sa aking palagay, yung isang tawag lang ni Romualdez sa kay Tito Sotto, kasama ni Ping Lacson, sa inyo ho ang palagay mga kabulgar, yun ba ay libre lang? Yun ba ay ganon-ganon na lamang? Yun ba ay wala bang kapalit? Naku mga kabulgar, hindi na ho tayo pinanganak kahapon. Kalakaran na ho yan dyan. At lalong-lalo na, kabisado na ho na yan ni Ping Lacson at saka ni Sotto kung magkano na ang dapat na partihan dyan. Kaya kung ganon-ganon na lamang sila po ay umaksyon agad, ay hindi ho yan maliitan. Malakihan po yung bigayan na yan. Kaya ho pinalitan nila si Senator Chiz Escudero at saka si Senator Marcoleta. No, mga kabulgar, yun po ang akin lang. Tingnan na ho natin ano ba ang ginagawang pagpatuloy ngayon ni Ping Lacson. Wala ho siyang ginagawang pagpapatuloy, kundi binabago niya ang mga issue at nililihis. Pero yung mga source, yung mga tao na kinausap ni Marcoleta, yun din naman po ang kinakausap nila eh. Wala naman silang kinalkal doon sa mga pinangalanan nila o sinasabi nila at binanggit nila na 67 congressmen. Saan ho yung kinalkal doon ni Ping Lacson para imbestigahan niya? Wag ho siya kumuha ng mga dokumento o wag ho siya kumuha ng ibang mga source na yun ay sinimulan ng ibang tao. Para ho maniwala ho ako sa kanya. Para ho tayo maniwala sa kanya, mag-imbestiga siya ng sarili niya. Wag ho niyang gamitin yung mga taong pinatawag ni Marcoleta, no? Kumilos siya ng sarili niya at ipakita niya sa taong bayan ang talagang trabaho na talagang public service sila. No? Sila ho ni Tito Sotto, wala ho akong makikitang dignidad or credibility sa kanilang dalawa. At kasama po ng mga congressman na binanggit ni Ping Lacson at yung mga nag-iimbestiga sa ngayon. Wala hong pinagkaiba sa ginawa nila noon kay Inday Sara, no? At sa ni Marcoleta doon sa Congress, sa Quadcom po nila. Alam nyo po, bawal ho kayo magsalita doon. Ang dapat nyo lang sasabihin, yung ayon sa script na binigay ng mga kongresista sa likod ng kamera. Pagharap nyo ng kamera, yun ay dapat masunod ayon sa mga nakaready nila na itatanong. Naka-ano na ho yun? Gawa na ho yun. Naka-script na po lahat. Yung mga isasagot nyo ho dapat matutumbok ho ayon sa mga itinatanong nila na scripted na rin ho. Kaya ho, walang ano eh. Hindi ho galing sa puso yung mga sinasabi nila. Yung alam nyo ho, yung nagtatanong ka ng lutang, yung alam mo yun, yung walang ugat, tanong ka ng tanong na alam naman ng mga tao na wala rin naman ho yan, nonsense lang din naman ho yan. Kayo-kayo lang naman ho dyan nagbubulahan eh. Kayo-kayo lang naman dyan ewan ko sa salita ng mga kalye, ano? Parang nagkagagawan lang sila dyan sa Congress, no? Huwag ho na ninyo idamay ang taong bayan. Naunawaan na ho ng taong bayan kung saan tutungo ang investigasyon ninyo. Papunta ho yan sa kawalan. Papunta ho yan sa makalibre ang inyong mga kapwa kongresista o kung sino pa man na involved dapat dyan. Ibalik nyo ho si Marcoleta at panoorin kung saan ho tutungo ang investigasyon na yan. At kung talagang kayo ay ang advokasya ninyo, dahil hinalal naman kayo ng taong bayan, ay pagtulong para sa pagsaayos ng ating bansa. Ibalik nyo ho si Marcoleta para ho makita natin katulad ng ginawa niya. Pinasarado yung ABS-CBN, napatunayan ho yun. No, magkumilos ho siyang mag-isa at wala ho siyang hinihingi, no? O hinihiram ng mga witness. Kumilos ho siya. Inimbestigahan niya mag-isa. Ganun ho kataas ang aking paniniwala kay Senator Marcoleta. At dito sa mga isyu ngayon, ganun pa din ho ang aking paniniwala na ito ay may patutunguhan talaga. Magkakaroon ito ng resulta. Anong ginawa ninyo? Minaninipula ninyo nang dahil sa kapal ng mga ipinagpapadala ata na kahon-kahong pera dyan sa ilalim ng inyong lamisa. No, mga kabulgar, halatang halata naman ho. Hanggang sa ngayon ho, lahat ng investigasyon nila, paikot-ikot na lang, paulit-ulit na lang, nakakaumay na, wala ho doon sa direksyon na sinasabi at tinutukoy ni Senator Marcoleta. So mga kabulgar, Ilang ano na, ilang buwan na sila, ilang buwan pa lamang si Marcoleta, no? Makita ho natin na may direksyon ang kanyang ginagawa. Pero itong mga veterano daw kuno, mga busing pa nga kung tawagin eh, no? Isang tawag lang ni Speaker Romualdez, nanginginig pa. Busing ka pa naman, Eat Bulaga ka pa naman, no? Anong nangyayari ngayon? Wala na nga kayong sinimulan na trabaho. Si Marcoleta ang nagsimula, sinalo nyo na nga lang, hindi nyo pa magawa kung saan talaga ang direksyon niyan. Ilang dekada na kayong senador, Ping Lacson, ilang dekada na kayong senador, Tito Sotto, ilang dekada na kayong senador, Kiko Pangilinan, Aquino, Migz Zubiri, wala ho kayong ginawa, no? Si Marcoleta, si Senator Marcoleta, 2 buwan pa lamang ho yan. Ang laki po ng ebidensya, ang laki po ng diferensya sa lahat ng ginagawa ninyo ng ilang dekada kumpara sa 2 buwan pa lang ho. Napakalaki ng potensyal na ibig sabihin, may katinoan itong tao na to, may katinoan itong Senador Marcoleta, na ibig sabihin, totoo siya. May patutunguhan yung kanyang investigasyon. May mararating ho, kumbaga, patungo doon sa hustisya na hinihingi at hinahanap ng taong bayan. Trilyones ho yung pera na yon. Trilyones ho, hindi yun 100,000 lang. No? So sana mga kabulgar, no? Makita ho natin ang difference. 2 buwan pa lamang si Marcoleta, kung kaya to ganun ang paniniwala ko sa kanya. Pero may resulta na hong ginagawa. May nangyayari na hong magaganda at tama ho ang kanyang direksyon. Itong mga nakaraang mga senador na ito, ilang dekada na ho yan dyan sa Senado. Hanggang ngayon ho, wala ho yan ginagawang matino. Nakikita ho naman natin ang direksyon niyan. Tingnan ho natin ngayon, ano po ang nangyayari. Puro lang ho bolahan ng bolahan dito, pati yung mga media, no? Bolahan ng bolahan lang din sila. Sa bagay, ang mga media, trabaho nila yan eh. No? Para at least nagkaroon tayo ng idea na ano ba ang ginagawa ng mga ito. At least napapakita ng media, no? Pero kung ano talaga ang tunay na isyu, eh hindi na natin nakikita, no? Kaya tingnan mo hanggang ngayon, show up na lagi si Ping Lacson. Show up lagi si Speaker Romualdez, Tito Sotto. Pero nung nag-iimbestiga si Senator Marcoleta, ay hindi mo ho makikita sa media ang mga pagmumukha nila. Tahimik ho silang lahat. Nung nakikita nila yung pangingisda ni Senator Marcoleta ay makakahuli na ng malaking isda, ayun, bigla silang nagsipaglabasan. Kasi nga baka madawit na, baka umabot sa punto na lahat dyan ay uupo sa harap ni Senator Marcoleta. Yun ho ang kinakatakot ng mga ito eh.
Ang mas ano pa dito, biro mo, takot na nga sila, gumawa na nga sila ng mabilisang hakbang para harangin yan lahat. Eh, ang tanong ngayon, libre ho ba yun lahat? 'Di ba? Hindi ho libre yun para sa akin. May nangyayari pa rin ho yan sa ilalim ng lamisa nila. So sana <laughs> mga kabulgar, wag ho tayong tumigil. Mga tao lamang yan. Tayo pa ang naghalal sa mga yan. Tao lamang yan at hindi yan dyan permanente. Tandaan ho natin yan. Hindi ho tayo dapat magpapatinag sa mga yan. Wala ho yan. Si Marcoleta ho, napaka dedicated ho sa trabaho. Yan po ay sa aking palagay, tunay ho na may takot sa Diyos at tamang paglilingkod sa bayan. Katulad ho natin ng mga mamamayan, no? Naghahanap tayo ng masasandalan ng mga leader na kagaya ni Senator Marcoleta. At alam kong marami pa naman dyan. Sa ngayon nga lang, wala tayong magagawa dahil sa kanilang pinuno na kung pupwede lang nilang tawagin na Panginoon, ay baka gusto niya magpatawag na Panginoon, ay tawagin na natin Panginoon. Pinangalanan na ni Inday Sara kung sino yung dalawang tao na yan na nagmamanipula ng budget. Dalawang tao lang ho ang may hawak ng budget natin sa buong bansa. Si Speaker Romualdez at si Zaldy Co, no? Ang opinion ko naman ho dyan ay kikidlatan sana sila. Ay kinilabutan na nga ho ako sa nangyayari. Pero sila hindi pa rin kinikilabutan na baka kidlatan sila. Naku po mga kabulgar. Wag ho tayong tumigil, no? Pwede tayong lumabas at usigin ang mga yan. At ipanalangin natin na hindi po yan magwawagi ang mga yan. Wala ho yan sa kaayusan, sa katinuan. Ang tangi hong dapat manaig ay yung mga tunay at tamang mga tao dyan na kagaya lamang ni Senator Marcoleta. So sa mga kabulgar, no, wag po tayong tumigil at patuloy po nating subaybayan. Ako po, araw-araw ko pong pinapanood, sinusubaybayan ang mga balita. Nakakarindi na ho. Nonsense na lamang po ang mga napapakinggan ko. No? Ganun na lamang po. Pero wag tayong tumigil, bantayan ho natin para makikita natin kung saan tutungo ang investigasyon na yan. At kung may mapapanagot ba na malalaking isda o yung mga gurami na lang ho dyan sa ibaba, no? Ang tawag ho dyan sa mga iyan ay mga gurami, no? 50-50 lang ho ang gurami, pero yung trilyones ho, nasana yung mga nandun sa malalaking isda, ano? Ayun, kinakalong na sila ngayon, no? Isang tawag lang ng kanilang Panginoon na si Speaker Romualdez. So mga kabulgar, maraming salamat po. Magandang umaga at God bless po sa ating lahat, no? Sa muli, bye-bye.